Magandang araw! For today's vlog ay ari ngani ho't kaaga-aga ay may nanggising na kaagad sa aking bata. Husay ngani ho pala ang kutingting dini sa aking may tabi, kaya naman ang ending ay ako'y bumangon na laang kaagad. Maaga palagi ngani ho palang magising aring mga batang arit bago napatikad dini sa kabilang bahay. Yung kahit ngani ho pala antok na antok ka pa ay talaga namang mawawala ang antok mo, talaga namang inaga kutingting at nagadadamba. Kaya ayun, inintindi ko nga lamang ho pala ng kaunting minuto yung aking sarili at ako'y nagsimula na din maglinis dini sa may aming baringgahan. Pagtatanggalin ko ngani ho laang pala yung mga gamit-gamit na mga nakabasuksok dini. Awan baga naman ho kay mama, talaga namang inapagtatabi pa yung mga garning baunan at lagayan ng mga kung ano-ano, kaya siguro ako'y nahawaan na din. Inapagtatabi ngani ho pala namin yung mga garning baunan at kung atapon baga naman ay nakakapanghinayang. Ari man din ho aring paglagyan ng mga pagkain pag may apuntahang malayo o kaya naman ay mapuntang bukid. Nakita ko nga rin ho pala rin sinaunang platong ari, talaga namang inapakatago-tago pa talaga ni mama. Awan baga naman ngani ho kung saan inagamit yung platong yun, kung pangkain baga o atago laang. At sa wakas, sa ilang oras ko ngani ho palang paglilinis dini ay nakayari din. At dini naman ho sa labas ay natanawan ko si mamang inabenta yung kanyang mga naipong lata at plastik. Pinag-iipon ngani ho pala ni mama yung mga garnit kaysa naman daw ipagtatapon ay ari din aring ipagbenta. Dati-rati ngani ho pala ay namumulot din kami ng mga garning lata, plastik o kaya pako at bakal. Guyod man din ho kami magpipinsan na talaga namang pag may nakikita ay talaga namang agawan na. At pag naibenta man din ho ay may 5 piso na o kaya 10 piso ay talaga namang tuwang-tuwa na. Sa halagang 5 piso man din ho ay nakakabili na kami no ng mga chicheria kagaya ng bangus, lumpia at saka sirena. Ay siya, balik tayo dini at ari ngani ho tuwang-tuwa si mama at nagkaisandaan daw siya at makakabili na ng sabong panlaba. Bandang patanghali na din ngani ho pala arit husay ang mulamor ko dini sa may labas ay wala pa man laang kaming kaulam-ulam. Dali-dali na ngani ho pala akong pumanaog at pumunta doon sa likod bahay namin. Naulit ngani ho pala sa akin ni mama na may bunga na naman daw ngani ho yung puno ng kamansi. Ay di ari ngani ho agad-agad ako ay nagpunta dinit para makapanungkit. Masungkit nga lang ho pala ako diyan ng ilang piraso at ng magatan man laang. Minsan pa ngani ho pag wala kaming maiulam ay maghahagilap laang kami dini sa may aming harapan. Naalala ko ngani ho pala madalas naming naiulam nun ay mga ginatan. Pag hindi man din ho ginataang puso ng saging ay ginataang kamansi, langka, gabi o kaya ginataang papaya. O diba, purga na ngani ho kami sa ginatan. At dahil sobrang hirap ngani ho ng buhay noon ay hindi na kami mapili. Bagkus pa ay pinapagpasalamat na nga laang namin ho at naiitawid namin yung aming pang-araw-araw na buhay. At nung makasungkit ngani ho pala ako ng ilang piraso ay inilagay ko kaagad-agad dini sa daladala kong basket. At pagkayari ngani ho ay di arit ako'y nagalinga-linga sa may tabi. Gahagilap na din ngani ho pala ako ng panggata ko dini at kung may lagpak baga ngani dini yun yung. Dini man din ho sa probinsya ay hindi mo na problema ang panggata. Galakad-lakad ka nga laang pala sa nyugan ay may makukuha ka. At nung maipon ko ngani ho pala yung aking mga pinanguha ay di ako'y umakyat na din sa taas. At ari ngani ho at may pangulam na naman tayo sa tanghalian. Dali-dali ko na nga rin ho pala rin binaltan at kako'y tanghali na. Habang nagabalat-balat ngani ho pala ako dini ay pinalupasan ko na yung nyug kay Tanot, pinakayod na din. Para pagkayari ko pala hong maintindi ari, Maisalang ko na kaagad. At pagkatapos ko ngani ho palang mabaltan yung apat ay pinaghihiwa ko na at nang magutay-gutay ko na. Sa pagluluto ngani ho pala ng ginataang kamansi, inaalis yung pinakang puti sa gitna o kung tawagin ay alibutod. At pag naalis na ngani ho ay di arit agutay-gutayin na ngani. Inahimay ngani ho pala ng garneng kaliliit at pag sobrang laki ngani ho ay talaga nang mabibilaukan kapag sinamuan. At nung mayari ko ngani ho palang mahimay ay di arit ako'y naggayat na din ng mga pansamya. At nung magayat ko ngani ho pala yung samya ay ako'y nagdupong muna dini ng apoy sa labas at ako ngani magaihaw nung karne. Habang nagapabaga naman ho ako ay di arit sinalang ko na yung alutuin kong kamansi. Hindi ko na ngani ho pala ginisa yung sibuyas at bawang at aray diretso na. Nilagay ko na nga rin ho pala yung pangalawang gata at yun ang luluto doon sa pinakang kamansi. Nilagyan ko na nga rin ho pala yan ng pampalasa, asin, paminta at saka Knorr. Saka naman ho hinalo-halo ko at tinakluban din kaagad. Tiningnan ko naman ho dini sa labas yung aking inapabagang uling at nung ayos naman na ho ay di arit sinalangan ko na din ang karne. Ari ngani ho pala ilang araw nang binabad ni Ara sa toyo at kalamansi, kako naman ay ilang araw na kaya't napagdesisyonan ko nang ihawin. Nung maisalang ko ngani ho pala ay di arit binalikan ko na yung inaluto kong kamansi. Dahil iga na ngani ho pala at malambot na din naman ay inilagay ko na din yung duga o kakang gata. Apaiga-igahin na din ngani ho pala yaan at hindi na din natakluban para hindi lumabnaw yung gata. Binalikan ko na nga rin ho pala dyan yung aking inaihaw saka binaligtad na din. Medyo aluto-lutuin ko pa ngani ho pala yung pinakang kabila at ahintayin pa ng ilang minuto. Salitan ngani ho pala yung pagtingin ko sa aking inaluto para mamaya ay sabay silang maluto. Pagkakita ko ngani ho pala dini sa aking ginataang kamansi ay husay na ang kuluan, kaya naman pinatay ko na yung pinakang apoy. Ay di ari ngani ho't luto na yung ating inihaw kaya naman inahon ko na din. Siya, kuha na ng bahaw. Thank you Lord sa blessing. Kain tayo. Kinahaponan naman ho, bandang alas 2 ay umalis na naman ang mga magulang ni Ray, kaya naman dini na naman iwan ang mga munsing. Habang nakaayukmudan ngani ho pala ako sa may pinto ay di arit inabantayan ko si Kiona. Maya-maya naman ay ako'y hiniyawan ni inay at may inapakuha sa akin. Dinala ko ngani ho pala sa baba yung inapakuha sa akin ni inay, ay ba't mamalay-malay ako'y may nakasunod sa aking bata. Dini muna ngani ho pala muna kami tumigil at nagtitingin ng mga nagadaanan. Habang si Ate Kiona naman ho ay nagalinis dini sa buluganan at ginamit ngani hong panghakot ng niyog. Ay siya, hanggang dini na lamang muna ho ang aking video at yun lamang for today's video. Salamat sa inyong panonood. God bless.